Naka-video na gaw yan, inay.
Oo, dali ang mo day lang. Diyos ko, wala ka pa naikabit yan eh.
Naka-video na gaya.
Ako'y nagtataka sa iyo.
Aba, hindi aray.
Sa tunay, hindi ako makapaniwala na bibili ka ng gayan eh.
May kayo nagtataka sa akin. Na ano?
Dahil ang mga pinagbibili mo ay mga damit, sapatos, bag.
Ay, ba naman hindi ako. Ba, hindi ako bibili ng mga garne.
Oh.
Biruin naman ho ninyo. Ano, yan, shout out sa mga nanonood ay yan. Feeling ko kayo makaka-relate sa amin. Aba, eh biruin nyo din sa amin, nawawala mga pante-pante ko sa napapasuot, pati mga medyo magiging magkabiakan. Ang mga brabre ko sa nagsulangot. Naku po, Diyos ko.
Aba, ay kayo eh.
Tawarin ng mga...
Malay ko sa inyo kung saan nyo pinagdadadala. Basta ako, pagka ano, naglalaba ako, kung ano yung mga tubal, nilalabhan ko.
Kaya yan. Kaya ang ginawa ko, aray, bumili ako na rin sa Dia, sa TikTok. Ay, aray, buy one, take one.
Abay, one take one gaya.
Abay, oo, oo. Sa halagang 139 pesos, ako gay mga hinayang pang bumili. Hindi bumili, oh. Ay, nakita ninyo.
Ayan, matuto ka. Kaya ako'y nagtataka, isa, ba, ano ka aray?
Ayos na, diba?
At garni ngayon ng inorder.
Magtataka na naman ako.
Oh.
Alam niyo, pagtataka, pag nawala pa rin ang mga medyas ko.
Alay, kayo mga kung saan-saan nyo pinagdadadala eh.
Naman din, oh. Tsaka napakadali lang niya, guys. Ikabit-kabit ang mga garni-garni.
Ang ganda ng color na napili mo.
Yes. Meron daw dong pink, blue, at saka ari green.
Ganda.
Ganda.
Malamig sa mata. Wag lang hahaklitin ang hahaklitin.
Yes. Yung gang pag manghahagit ng ano eh.
Kamaya may...
Hindi yung iba, hindi na hindi, dapat yan yung ginagarneng, yan, ganyan.
Oo nga, ganyan.
Hindi yung basta na hinahaglit ang medyas na papagayaan.
Oo, magkano yan? 139?
Oh, 139 by 1 take 1 na.
Ba, ay ayos na rin nga iya.
Ayos na ayos na ito. Kaya sa mga ano din yan.
Ay mapapagsampayan na kayo ng ano, may papaghangiran na kayo ng mga...
May mapapagsampayan na kayo, mga panyo.
Oo.
Pwede din, mga panyo, pante, bra.
Wag nyo lang lalagyan ng sobrang ano, mabibigat para...
Pag ang pwede ilagay.
Siyempre, aalamin nyo rin muna naman ang kapasidad ng inyong ano.
Basta pipiliin lang ninyo.
Kamaya-mayang mailagay nyo din ni pantalon.
Oo. Paano ka naman?
<laughs>
Marire, yung mga pantalon.
Eh, marire nga.
Basta yung mga magagaan lang ho nilalagay sa garna eh. Oh.
Siya, yung ikabit mo ng ikabit at mailagay na doon sa labahan at nang bukas, pag ikay naglaba, hindi ano, may mapapaghangiran na ng mga medyas doon.
Gaya mga sinabi ko sa inyo. Ikakabit ko nga muna. May pagsasampay na ako. Tama-tama. At kung ano ang mga medyas pinagamit ko nito mga nagdaang araw.
Yung kay nasa yellow basket kaya?
Yes, nasa yellow basket yan guys. Kaya kung gusto ninyo, aba, magsi-order na kayo at huwag na kayo manghinayang sa 139 pesos na.
Uy, oo nga. Kung kayo ay pupunta pa ng mall, ang mahal kaya sa mall ng gayan.
Buy one take one pa. Kaya nga.
Oh, di ba? Kipagsiksikan. Ngayon eh, order na lang ng order sa yellow basket. Basta kapag kayo nakaupo, nakahiga, pendot lang ng pendot parang si Queenay.
Tama na.
Oo.
Pindot lang na pindot.
Di dumating agad din eh, ang garne. Hindi na kailangan makipagsiksikan pa sa pamilihan.
At saka wala, mahalagang sa halagang 139. Ikay mga hinayang, patas buy one take one.
Ayan, oh, eto siya. Dadating sa inyo na nakaganto.
Tapos ayan, idiin nyo na lang ang garne, kakabitan. Napapasipag pang isang bata.
Yes. Aba, pagkagarni naman ang darating na parcel. Ah.
Nga naman, mura.
Sabi nga pag tumatanda ka na, garni na daw. Ang mga parcel na binibili.
<laughs> Agay on.
Pambahay na.
Sa mga ano, yung sa mga lampin-lampin, sa mga pang ano, bagong panganak diyan.
Pag may mga baby.
Ayan, ito, mainam ito.
Ayan, ako.
Mura lamang. Bumili agad kayo ng 10.
139. Oo, talaga naman.
<laughs> Ayan.
Baka.
Oh, ang bilis, oh. Naikabit niya agad parehas.
Yes.
Ayan.
Tinapos ko talaga.
Sagana na tayo ngayon ng pagsasampayan.
Ewan ko na pag wala pa mga medyas ko din at mga panty.
Oo nga, dini ay kunyari, dini ay lahat medyas. Lahat dini panyo o pante. Yan. Hindi kay tama-tama.
Ganda.
Very good ka sa akin.
Sa murang halaga, meron ka na agad ganun eh.
Yan. Mag-order ka na ngayon. Pati tabo at timba.
Susunod na iyon. At saka lalagyan na ng mga bigas-bigas.
Ko.
Talagang ang ating mga bigas ay.
<laughs>